Baby, you know you got a body like the summer, hotter than
Good day mga lagan! Ito lang naman ang literal na pagsalubong sa bagong taon. Siyempre Pinoy, maraming paraan, mapalabas lang ang kahiligan, minsan naman mauwi sa kaguluhan at kung minsan problema na ang sasalubong dahil sa bugna motor na ginawang bula para sa bagong taon na okasyon. Mga uploads ng netizens na sure nating hindi malilimutan, Pinoy para paraan ang kasiyahan.
Ah, dandaanin niyo muna.
Ito, gawang yero lang naman pangsalubong sa bagong taon. Iwa sa palang kalaban. Itong si pare naman, pang motoshow lang ang bombahan. Dito sa kabila, naka-soundcheck pa nga at may pasindi pa sa U C.
A few moments later.
Yung rides with Gumba, okay lang naman, huwag lang sabayan sa simplang sa daan. At dahil nga palakasan sa backfire sa daan, may kapitbahay na ayaw ng ingay, San Juan ang kinalabasan. May palo pa ni tatay, buti nga sa'yo.
Wow.
Meron namang palang apoy na takot malasing nang sumiklab ang bumbahang bura sa daan, pinatikim ng malamig na beer, tapos hilamusan ng tubig para ang init mahimasmasan. Itong isa, tinitest lang ni Sir kung malakas nga ba at pwede nang pang New Year sa police station.
Hindi masyadong makagambala sa mga may sakit, matatanda, at sa mga bagong panganak.
Itong susunod na bombahan sa tropa, ipinalabas na mas loudest nga, kaya lang may kasamang Ghost Rider na naka-rides. Buti na lang para lang winalis ang maaliwalas na apoy.
Samantala, inilawan lang sa bombahan ang kalyeng makulimlim sa dilim. Sumabay kasi sa tugtugan ng paputok sa bagong taon ang pagbubumba na nauwi pa sa pag-apoy. Tubig lang pang-apula sa nagliliyab na apoy galing sa gasolina. Yung isa para lang naga paypay ng inihaw na barbecue. Ang iba naman may patsir pang bumbahan. Ayan, may kumot na para hindi maginawan. New Year kasi, malamig ang simoy ng hangin. Patuloy din ang cheering sa bombahan. Pati fireworks nakitseer na lang din. Ayun, hindi pa huli yung fire extinguisher. May makukuha pang kalakal. New Year, new motor. Dito naman sa sulok sa Visayas, parang chinso lang na umalingaw-ngaw pagkatapos buo ng apoy ni Ghost Rider. Ayun, nagpiglasan ng tropa. At yung kasama may pang-content sa reel na. Ito naman, yung ikaw ang maangas sa tropa pero may mas maangas na kapitbahay. Ayaw sa inyong trip. Ayan tuloy, lumabas ang tinagong karate do na frontal kick sa motor niyo. Well, mga laagan, hanggang sa susunod, hanap tayo mga bagong kagiliwan ng ating millennials na tiyak magiging alaala sa kanila ang bagong taon. Maraming salamat po at welcome twenty twenty-five.
Give you everything you want.